Kaya ka nandito sa vlog na to kasi gusto mo mag long ride. Hindi ka naman nagkamali ng pinanood, ano? I-share ko lang naman sa'yo yung experiences ko sa paglo-long ride ko for a total of 40,000 kilometers mixed riding, short ride and long ride. Kaya Brad, sana mag-enjoy ka sa vlog na to. Let's go!
Thank you! Buti naman, huminto na ang ulan. Time check mga brad, it's 4:23 AM. Dito tayo sa BGC Taguig. Pauwi tayo ng Pangasinan. Dilim pa eh, no? Ngayon lang ulit ako nakabiyahe ng ganitong oras. Buti nga wala nang ulan eh. Kanina umuulan pa eh. Basa nga lang yung daan. Pero okay na kaysa umuulan. Number 1, kailangan nating pag-usapan if gusto mo talagang long ride, syempre, dapat planado ka na. Alam mo na kung saan ka didiretso, alam mo saan ka pupunta. Bakit naman, di ba, nasa ride ka na or nasa isang lugar ka na tapos di mo alam saan ka tutungo. So, mas okay if planado ka na sa pupuntahan mo. Syempre, Brad, mahalaga din ang ride out. If malayo yung pupuntahan mo or gusto mo ng payapang ride, I would suggest mag-ride out ka ng 4 AM or 5 AM kasi kukunti pa yung kotse at medyo malamig pa. So syempre, kumbaga wina-warm up ka ng panahon, no? Kagaya ng alis natin. Yun nga lang, medyo madilim. At isa rin tong importante mga brad, ang maggasolina. Kung kagaya ko na hindi ka pa nakapaggasolina before ka mag-ride out, at least meron ka man lang mapaggasolinahan along the way. And ngayon, nandito tayo sa Petron Buendia. Dito tayo magfu-full tank. Although, ang nabawas pa lang naman sa gas tank natin is 2.5 liters. So, marami-rami pa yan. Yun nga lang, gusto ko pag aalis ako ng Manila is full tank ako.
Full tank kuya, 95. Paano? Mauna na ako sa inyo. Thank you, thank you, thank you. Mga kabrad natin dito sa Petron. Brad, pagdating sa gasolina, dapat syempre, kilala mo yung motor mo. Parang nung una ako nagbiyahe gamit ang MT09, no, sa fuel gauge, nasa 3 bars pa siya. Pero ang bilis na niyang bumawas. So, syempre, pag maglo-long ride ka, isa yun sa kailangan mo i-consider. Dapat kalkulado mo yung fuel consumption mo. 4:38 a.m. Big shoutouts to Michelin Road 6. Compared dun sa stock tires ng MT-09, which is the Bridgestone Battlax S22, kapag may mga gaps kagaya niyan, dumudula siya ng konti dun sa part na smooth. Dito sa Road 6 hindi ko siya nararamdaman kasi of course mas maraming thread. So big shoutouts Michelin, ang ganda ng Road 6. Tama nga yung sabi nila. Yan oh. Oh, wala. Sa S22 nag-i-slide slide siya. Slide slide. <laughs> Also, kailangan nyo din yan i-consider kapag maglo-long ride kayo, kailangan yung inyong tire pressure ay okay, yung inyong chain, if may chain man yung motor nyo, is dapat nalinisan or walang kalawang para sigurado lang. Maganda rin na meron kayong driving light kasi tignan nyo ngayon, medyo basa yung daan, halos hindi makita yung driving light natin. Hindi ko sure kung nakikita sa camera, pero ako visually hindi ko siya makita masyado. Nevertheless, i-bright ko siya or i-high beam ko siya. Ayan, yellow kasi yung high beam nito eh. Kitang-kita talaga. Eh, syempre, respeto naman sa katapat natin, kaya di tayo pwede mag-high beam all the time. Yung panahon natin ngayon, hindi mo na masabi, no? Ilang araw na mainit, puro araw, tapos biglang uulan. Kaya syempre, kailangan din natin i-check, no? Kahit na sabihin na natin tag-araw na, no? Minsan umuulan pa rin talaga eh, no?
At ito ang maganda. Kung kailan ako babiyahe, dun umulan. <laughs> Buti na lang mga brad ay tapos na yung ulan at medyo patuyo na yung daan. Kaso nga lang, medyo umaambon ulit. Which is okay lang naman. Kaysa umulan ng malakas. Since ngayon lang ulit ako nagbiyahe ng ganito kaaga, tignan natin kung traffic pa sa NLEX. Kasi Saturday na ngayon eh. So alam niyo naman kapag Friday, traffic talaga. Pero let's see Saturday early morning. Para if meron mang magno-norte sa inyo ng ganitong oras, di ba? Makita nyo na. Big shoutouts nga din nga pala kay DJI for my wireless setup. Ang gamit nating main camera is the DJI Osmo Action 5 Pro. And ang aking mic is the wireless DJI Mic Mini. Nandito sa loob ng helmet ko, so nakakonect siya via Bluetooth. And also ang aking secondary camera, ang Insta360 X3. Ang payapa mag-ride ng ganitong oras, no? Wala masyado sasakyan. Walang bus, wala masyadong truck, di crowded. Tsaka maganda sa lahat is malamig. Ayun nga lang, medyo madilim. So if medyo mahina yung mata mo sa dilim, I would suggest adjust ka ng konti ano, sa iyong ride out time. Mga ano, 5 AM or 6 AM yan, medyo maliwanag na. 5:30 medyo maliwanag na eh.
Ensure din nga pala natin mga brad, ano, na if ever kayo ay may expressway or dadaan ng toll, dapat meron na kayong load at least 1 hour before kayo pumasok para hindi na kayo ma-fine sa toll gate or hindi kayo makaabala sa mga taong nagmamadali or sa mga taong maikli ang pasensya.
<laughs> Let's go! NLEX Gaming. Tuyo na yung daan dito ah. 5:40 AM. Hello SCTEX.
Naglalaban na yung umaga at gabi. Ayan, medyo gumaganda na yung ating ulap. Grabe. <laughs> Gulat ako dun ah. Plastic. Buti na lang talaga hindi tayo inulan mga brad. I'm so grateful. Thank you, Lord. Habang binabaybay natin to mga brad, gusto ko nga pala i-congratulate si Reed Motovlog. Pinanood ko yung XSR vlog mo. Congratulations! Nakabili ka na ng classic bike mo, XSR 900 na kulay blue. Pogi, ang pogi, grabe. Tapos, alam ko recently, kakapalit niya lang ng exhaust. No? Akala ko nga mag-MT-09 siya eh. Kasi nakagamit na siya ng MT-09 na Gen 2. Mas pinili niya yung XSR 900 kasi nga daw timeless yung forma, which is true naman, no? Alam niyo naman, pag mga forma, subjective talaga yan eh. Kaya congratulations, Reed Motovlog. Kung napapanood mo man tong vlog ko, which I doubt is hindi. <laughs> But still, I want to congratulate you kasi isa ka sa mga motovloggers na talaga namang nag-i-inspire sa akin. Long rider din yan, si Reed Motovlog. Mahilig siya mag-endurance. Ang oras ay 5:49 AM mga brad. Ganyan kaganda ang 5:49 AM. And we're here sa ating favorite na stop.
If matagal ka na dito sa channel ko or if napapanood mo yung mga vlogs ko, madalas ako dito mag-stop sa PTT kasi ito yung halfway, no, pauwi sa Pangasinan, sa Santa Barbara, Pangasinan. And yeah, kaya ko naman siyang idiretso, pero kasi syempre para hindi kawawa yung motor, hindi malaspag yung motor, pinagpapahinga ko halfway. Ang biyahe kasi natin 200, 220 kilometers more or less. So ito yung pinakamagandang stop na after 100 kilometers more or less. So meron dito CB650R na pula, no? Miss ko tuloy si Tensho. Although di man pula si Tensho, but it's CB650R din. Nakakamiss. Nakakamiss din yung tunog ng inline 4 sa totoo lang. And umaambon na.
Pahinga lang tayo ng konti. Hindi na ako kakain siguro. Punas-punas lang, stretching. Isa rin na gusto kong ipayo, no, sa mga nagbabalak mag long ride, magdala kayo ng wipes kasi alam niyo na kapag sa highway ang dami insekto. So hindi niyo maiwasan na lumabo yung visor nyo kasi may mga nasasagasaan kayong insekto. Kaya maganda may wipes kayong dala. Meron naman akong wipes na dala kaso umaambon eh. So nababasa ng konti yung helmet. Hindi naman yung ambon na masama sa katawan. Tulo-tulo lang.
6:27 AM. Medyo nagtagal tayo ng konti dito. Inantay ko pa magliwanag eh. Kinabit ko na kasi yung ND filter kaya makikita nyo medyo madilim. <laughs> And hopefully nasa bahay na tayo ng mga 9, 8:30 or 9. So tara mga brad, tuloy ang biyahe. Andito pa rin tayo sa SCTEX, no? Malapit na tayo sa toll. And dito sa part na to, maraming gumaganang camera kaya <laughs> alam nyo na, kailangan nating mag-slow down. Kailangan nating mag-comply sa speed limit. So okay na yun, mga 20 to 30 minutes pahinga. Minsan nga 10 minutes lang pahinga ko eh, lalo na kapag mainit or kapag yung hindi maganda yung panahon na alam mong uulan na. Pag mga ganon, ang ginagawa ko pahinga lang 10 minutes. Yung bang lumamig lang ng konti yung makina ng motor, tapos batche na ulit. Kaysa maabutan ka ng ulan sa daan. Ang hirap nun, umuulan sa expressway. Naku, napakahirap mga brad. Lalo na wala akong wiper ng aking helmet. So yung tulo ng ulan sa visor is talaga namang ang hirap makakita. SCTEX Toll Plaza mga brad. We are siguro mga 60 to 70 kilometers away, tansya ko. Doon na tayo sa bahay. And ang na-consume natin as per dito sa ating gauge ay 5.7 liters. Approximate lang naman yan. Di naman yan yung talagang ano. Pero at least may ganyan, di ba? Para alam mo kung ilan na lang yung natitira sa iyong tangke. Eh, 14 liters to si Koy.
Ayun o. And after a few kilometers, nandito na rin tayo sa toll ng TPLEX. Ang huling expressway sa norte. Dito na tayo sa Urdaneta Exit! <laughs> Napaka-boring talaga ng TPLEX, pambira. Currently, 7:11 AM mga brad. Maliwanag na. Hindi talaga ako nagre-record dyan mga brad sa TPLEX kasi yan ang pinaka-boring na part ng expressway. Wala na kasing mga gas stop, ganyan. So, dating gawi, para makalculate natin yung ating fuel consumption, magpo-full tank tayo dito sa Petron Urdaneta. Wala kasing Petron malapit sa amin eh. Ito na yung pinakamalapit. Meron dito kaso out of way kaya dito na lang tayo. Although dadaan tayo ng bayan ng Urdaneta. Pero okay lang kasi maaga pa naman, wala pang traffic. Yung mga nakatambay kanina sa PTT, papunta daw sila ng Baguio City. Hindi ko sila kasama. Nagkataon lang na nakita-kita kami doon. Marami rin kasi nag-i-stop doon mga brad. Yun kasi yung unang stop pagkalabas mo ng NLEX. So pagpasok mo ng SCTEX, yun yung pinakauna. Kaya marami nagpapahinga doon. Kasi syempre medyo mahaba din yung NLEX, di ba? Pag nag long ride ka, dapat kabisado mo rin yung mga dinadaanan mo. Huwag niyo akong tularan. <laughs> Basta alam ko lang saan ako pupunta, pero yung kunwari, itong tinatahak natin ngayon, di ko alam kung anong pangalan ng daanan ito. Alam ko lang is papunta to ng Urdaneta. Di ba? Eh, ano na rin kasi ngayon eh. Nasa phone na lahat eh. Di ba? Bigyan ka na ng information sa phone. So, nag-consume tayo ng 9.25 liters. I mean, nag-gas tayo ng 9.25 liters. Dito sa amin sa Urdaneta, it's 57.3 per liter. So, mura-mura. Doon sa Manila, 59 ata. Almost 60 pesos. Ayan. So, syempre, re-reset natin yung ating fuel consumption meter. Ayan. Tara. Thank you, thank you.
Kasi kailangan din yun mga brad kapag maglo-long ride ka, kailangan kondisyon din yung katawan mo. Kasi hindi porke nakaupo ka, eh, hindi ka na mapapagod. Kailangan mo rin consider yung mga dadaanan mo, masakit sa kamay, yung mga tagtag, yung mga yan. Masakit sa kamay yan, yung hangin, ayan, medyo nakakapagod yan kasi hahampas yan sa katawan mo. Lalo sa dibdib, tsaka sa ulo, pag diretsong mahaba. Medyo nakakapagod din yung part na yon. Ayun yung mga bagay na kailangan mo i-consider pag maglo-long ride ka. Depende na lang kung gaano kalayo yung pupuntahan mo. Oo, kasi nasanay na rin ako, tagto 200 kilometers lagi yung ride ko eh. Kaya ang bilis tumaas ng mileage ko eh. <laughs> Eh, ang original plan ko nga, dapat di ko na ibebenta si Tencho eh, yung CB650R ko, mga brad. Dapat for keeps na yun eh. Eh kaso nagkaroon tayo ng opportunity na makapag-upgrade, so why not, di ba? Kaya mahirap magsalita ng tapos eh. <laughs> Hindi pa pala yun yung aking endgame bike. Ngayon, siguro, ayoko pa naman magsalita ng tapos, pero ang dami ko na kasing mga other plans, no? Ang dami na ako mga ibang plano. So, syempre, hindi naman na tayo bumabata. Papakasal pa ako. Yay! <laughs> So, alam mo yun, we'll see if magtuloy-tuloy itong pagvo-vlog natin. Kaya ako naman eh, ini-enjoy ko lang naman kahit na wala pa akong monetization. Minsan, tinatamad, oo. Pero tuloy lang ba? Hanggat may isa o dalawa na nanonood at nagla-like sa aking mga post, tingin ko naman eh, may silbi yung mga ano ko, may kwenta yung mga vlogs ko. <laughs> So sana mga brad, nakatulong tong long ride tips ko sa inyo, no? Feel free to comment down, feel free to react sa aking mga posts. At kung hindi ka pa naka-subscribe or naka-follow sa akin mga brad, <laughs> meron ako Facebook, YouTube at TikTok. So, baka naman, di ba? <laughs> Baka naman makahingi ng konting favor, brad. Like mo na yan. YouTube, Facebook, TikTok. Ayan, dyan ako nagpo-post mga updates natin, mga brother. Hindi naman ako expert sa paglo-long ride, ano. Bale, gusto ko lang naman i-share sa inyo yung experience ko in terms of long ride.
And siguro naman yung aking 40,000 kilometers na experience, halo yon sa CB650R, 30,000 mileage, dito kay Koy ay 10,000 mileage. Siguro naman fair enough na yung experience na maibabahagi ko sa inyo. Kasama na dyan yung nag-Ironman ako. Siguro may konti na ako napatunayan sa paglo-long ride. Tsaka masaya mga brad, masaya mag long ride. Yung makalayo ka sa bahay mo, makakita ka ng mga bagong daan, mga bagong lugar. Sarap sa feeling. Yung freedom. Yun yung hindi kayang bayaran ng pera. Kaya lang, syempre, magastos. <laughs> Pero, di ba, what is money naman kung para sa yung mental health? Sabi ko sa iyo eh. Hanggat masaya ka sa ginagawa mo, hanggat wala kang naalanganing ibang tao, o wala ka namang, alam mo yon, wala kang tinatapakan tao, tuloy mo lang. Para sa'yo naman yan eh. Minsan, kailangan mo rin i-spoil yung sarili mo. Minsan, kailangan mo rin pagbigyan yung sarili mo. Okay lang yun. Akong bahala sa'yo, Brad. Basta lagi lang talagang mag-iingat at higit sa lahat, mananalangin mga Brad. Yun ang pinaka-importante. Kasi may mga bagay kang kontrolado, gaya ng pagpihit mo ng gas, pag-apak mo sa brakes, paghila mo ng clutch, no? Yung mga bagay na yan kontrolado mo, pero yung mga bagay na hindi mo kontrolado, dyan makakatulong ang panalangin, Brad. Dyan malaking bagay ang, dyan may magagawang malaking bagay ang panalangin. Lalo na yung mga makakasalubong mo, yung daan, yung mga tumatawid na aso, ganyan. Yan. Diyan may magagawa ang panalangin. O, paano mga brad? Tapusin ko na dito yung vlog. Total, malapit-lapit naman na tayo sa bahay. Alam nyo na yan, sa mga matatagal ko nang kasama dito sa channel na to, sa aking page, sa aking YouTube, no? Lalo-lalo na sa aking YouTube. Alam nyo na yan. Lagi kong sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!